Ang daming palangiti ngayon sa barangay namin. Hindi ko naman sila dating kabatian. Ngayon, sila pa ang nagkukusang bumati sa akin. Pero sa totoo lang, ang dami ngayon nakasuot ng maskara para lang matanggap o iboto sila. Meron ding kumakandidato na sa likod ng mga sinasabing magagandang plano ay puro kasinungalingan. Magsinungaling man sila, lalabas din ang katotohanan. Kung hindi ka tanggap ng tao, isipin mo rin baka dahil may maling nakikita sa iyong gawa. Ang barangay, historically, tinutukoy bilang isang baryo. Ito ang the smallest administrative division in the Philippines. Ang salitang barangay ay nagmula sa balangay, isang uri ng bangka na ginamit ng isang pangkat ng mga mamamayang Austronesian noong sila ay lumipat sa Pilipinas. Noong panahon ng Kastila dito sa ating bansa, ang mga barangay captain ay may titulo na Cabeza de Barangay. At sa simula ng panahon ng kolonyal na Amerikano, pinalitan ito ng Barrio Lieutenant sa ilalim ng Administrative Code of 1917 na ipinasa ng Philippine Assembly. Sa mga lumang namuno ng barangay noon, sila ay appointed lang at walang sahod. Noong 1982, ang Batas Pambansa na nilagdaan ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. ay ipinasa upang magbigay ng batas para sa eleksyon ng mga opisyal ng barangay at para sa iba pang layunin. Sa batas na ito, ang mga opisyal ng barangay ay binubuo ng isang punong barangay at anim na kagawad ng sangguniang barangay na may 6 na taong termino. At noong 1991, may mga pagbabago sa Local Government Code ng eleksyon. Ang sangguniang barangay o Barangay Council ay nagpapatupad din sila ng minor judicial powers bilang bahagi ng barangay justice system, tulad ng pag-aayos ng mga alitan sa pagitan ng magkapitbahay at mga simpleng alitan o hindi pagkakaunawaan ng magkakabarangay.
Ngayon darating na barangay election, October 30, 2023, sa mga barangay captain, mga barangay kagawad, at mga SK na kumakandidato, good luck sa inyong lahat. At sana huwag tayong magkamali sa pagpili ng kandidato dahil ang ikagaganda ng barangay natin ay nakasalalay sa ating mga boto. Hanggang sa muli, ito si TRIPPSEARCHER. See you sa next video natin. And God bless us!